Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nabash si Herlene Budol sa social media matapos mag-leak ang kanyang umano'y mga mensahe sa kanyang co-actor na si Rob Gomez. Sa mga post na iyon, ipinakita sa social media page ni Rob ang ilang bahagi ng umano'y usapan nilang dalawa ni Herlene. Makikita sa umano'y message ni Rob ang tungkol sa kanyang anak kay Miss Millenial 2018 Shaila Rebortera. Sinabi ni Rob na ang kanyang anak ay ang kanyang lucky charm. Tinanong din ni Herlene ang aktor tungkol sa posibilidad na magkabalikan sila ni Shaila. "What if makakasama mo lang ulit siya? Pag naging kayo ulit ni Shai, paano ako?" ani Herlene. Sinabi rin umano ni Herlene kay Rob na hindi siya obligadong magpaliwanag sa kanyang sitwasyon. At alam niya ang kanyang pinasok at limitasyon. "Iintindihin ko lang lahat. Alam ko pinasok ko. Alam ko limit ko," sabi pa niya. Sa isa pang message, makikita ang sweet moments nila Rob at nagpalitan pa ng mga malalaswang biro. Ipinakita rin umano ang pregnancy test ni Herlene kay Rob. Samantala, naglabas na ng pahayag si Herlene at sinabing paninira lang ito sa kanya. "Showbiz talaga, pag dedicated ka sa trabaho, gagawan ka ng issue," sabi ng beauty queen actress. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.